Eto guys, meron akong surprise cake, hindi niya alam to. Eto, nagtago lang ako sa kwarto ko kasi nga nagiinuman sila doon. Eh, pinadeliver ko lang doon sa pinsan ko. Kaya thank you doon kay Insan Lloyd ako ha. Dahil ang hirap i-deliver kasi malalaman niya, kaya dinaan lang namin doon sa likod. Eh kasi nga di ba hindi naman ako umaalis, eh, di ba? Ang cute, ang ganda-ganda. Simpleng-simpleng cake birthday lang yan. At saka sana magustuhan mo, Han. I love you, Han. Happy birthday. Yan, happy birthday, Han. Para sa iyo to. Sana magustuhan mo yung surprise ko. Love you. Thank you nga pala sa gumawa ng cake na to sa aking insan, Loida. Check niyo na lang po yung FB page niya para kung gusto niyo magpagawa. Salamat po. Nando! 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 Nando, dali! Happy <laughs> birthday! Happy birthday to you! Teka muna, wala mong lighter.
Sino nagkanya si Paolo?
Siya!
Gagi ako to.
Tinanong lang niya ako kung anong design.
O, dali na. Dali.
Ganda ng cake!
Happy birthday!
Ang ganda!
Ang kaibigan ko, plastic talaga ako salita.
Jack Daniels, Han Fernan at 46.
<laughs> O, dali na, kanta na. Happy birthday to you!
Thank you, thank you!
Nakakain ba yung bilog-bilog?
<laughs> Happy birthday, yan.
Nakakain yung bilog-bilog?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
O, dali na, hipan mo na.
Salamat sa inyo lahat.
Mag-wish ka muna.
<laughs> Mag-wish ka muna.
Wish ko lang yung tuloy, ma.
Huwag mo sabihin.
Huwag mo sama yung politika.
Secret lang yung wish.
<laughs> O, dali.
Wish ko lang.
Huwag ka
<laughs>
nga sabihin yung wish.
Kuya, gusto nga niya ganito.
Kung masabi yung wish ko.
Secret lang yung wish.
Dali na, naka-video to. Eh, ito, pag nagsama-sama talaga.
Sinabi mo. Secret lang yung wish.
O, dali na.
Pag sinabi mo, hindi matutupad.
Ah, tuloy, matuloy. <laughs>
<laughs>
Ang tuloy-tuloy pa rin.
O, dali na.
Hindi nga.
Ba't umiiyak ka, kuya?
Hindi, mahal ko to.
<laughs> Mas mahal niya si Paolo kaysa sa akin.
Mahal ko si Paolo.
Ba't umiiyak ka, kuya?
Teka lang.
Hindi pa naiipan eh. O, dali, wish mo na.
Iyak si Kuya Fernando.
Kalusugan lang.
O, kiss na kiss. O, hindi pa nakikiss ako.
Oh, oh.
Yes.
<laughs> Gagi, may surprise pa yan, oh, yung hilahin mo.
Akin to.
Oy,
<laughs> May
Hilahin, hilahin.
kailangan mo, money yan.
hilahin ka pa dyan.
Money cake yan.
Walang money.
Hilahin, hilahin.
<laughs>
Wala kang pera.
Manikit piso!
Oh, money cake yan.
O, dali, ano mo, hilahin mo. May surprise.
Like, Akin na mga pangalan mo meron dyan.
Surprise ko nga sa'yo yan, eh. O si bakla, ante ka muna, ano mo to?
Condom. Hilahin mo! Ako hilan yan.
Wag! Ito, panira talaga eh.
Alis ko to.
Ano ba to?
Hilahin mo.
Mamaya na, wait lang.
Ay, pinawali na ako puto.
Tikman mo muna yung cake. Ang lasa. Ang lasa.
Umiiyak ka, Kuya Fernan!
Dali na! Ano, tira mo yung surprise ko.
Ay! Wait! Wait, dadaan lang! Huwag masyado mabilis!
Ano ba to?
Bet.
Kahit walang pera na ako na sa akin.
Ay, bet, bet. Ano bet nyo? Ano ibig sabihin bet?
<laughs>
Bet game? Bet game? Bet. At bet. Ano nga bet? Bet.
Nagbago na ako.
Hindi ka na naman nagsusugal eh.
Betlog!
Hindi na ako nagsusugal.
Oh, isang letter lang.
Bet!
Dandan.
No!
O, dali, dala, dada yung ila.
Dandan hila. Oh, ay, dalawang T.
Bet!
Bet.
Dalawang T.
Dalawang T.
Bet!
Bet.
Betty.
Betty!
<laughs>
May kapit ka, Betty?
Wala, nagbago na ako.
Isa pa, isa pa. Ilay mo.
Ila, ila, ila ulit.
Hilahin mo kasi!
Ilay mo. Bet.
Bete!
Bete.
Bet.
Bete.
Ano yung Bete?
Bete!
Baka mali yung spelling, Bete log to.
Bet!
Oh, isa pa, isa pa.
O, dali, dali.
Ah,
Better!
Ah, better.
better. Bet. Ayan,
Ila, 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 ila.
Better.
humilain agad!
Ayusin nyo kasi!
Dahan-dahan lang!
Itong dalawang to!
Napakatagal mo naman. Napakatagal nito si Nando. Better, oh, isa pa.
Better.
Ila, ila.
Hula ko to, better ha. Oh.
Better luck next time.
Ano hula mo?
Better luck next time!
Better luck.
Better luck next time? Ano to? Sugal?
Sugal ba yan? Hindi ako nagsusugal eh.
Isa mo, ay.
Hindi ako nagsusugal.
Baka tumabol.
Lasing, lasing na.
Ilay mo, ilay mo.
Ayusin nyo!
Ilay mo.
O, dali na.
Better luck.
Ah.
Ay, putang ina.
Better luck next!
Better luck next time mo.
Sorry, hindi na ako sumasabo.
<laughs>
Wala na akong better luck next.
Hilahin mo, dali!
Isa pa.
Ila, ila.
Pera nakalagay. Better luck!
Better luck!
Better luck.
Putang ina.
Tama hula.
Oh, isa, ila, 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 ila.
Better luck.
Next time!
Next time!
Ila, ila.
Ayan, ila yung buo.
Putang ina yan. Better luck next time!
Ano nakalagay?
It's a prank! <laughs> Okay lang. Basta mahal ko kayo lahat.
O, di ba alam niya, o, syempre basta mahal ko yan.
Gusto ko na si Paolo, akin yan.
Hindi mo lang nilagyan kahit 1,000.
Hindi.
Hindi, wala akong pera ka na. <laughs>
Okay lang, okay lang yan. Thank you, thank you, thank you.
Alam niya yan.
Ulitin natin. Oh. Roll mo, roll mo.
<laughs> Wag na, gago.
Lalagyan daw, lalagyan ng laman.
Roll mo, roll mo.
Lalagyan ng laman.
Galing, galing talaga.
Oh, wag na.
Galing.
O, di ba? Galing, no?
Roll mo. Ito, bilisan mo.
Pero okay lang yan.
Nasiyang ka ba? Nasiyang ka?
I-roll mo.
Okay, okay naman.
Ito na.
Basta, mahal ko kayo, yung Team Tuloy.
20-20. Oh, ito.
Team Tuloy, tuloy pa rin tayo.
Okay.
20, 5, 5, 10.
O, sige, sige. O, bye-bye ka na.
Abay, salamat sa Tintuloy. Kay Paolo, sa mga...
Hindi naman sa akin, sa amin galing niya kay Ani yan.
Sa asawa ko, mahal na mahal ko yan. Kahit walang pera. Naku, pera lang yun.
Umiiyak ako.
Ba't umiiyak ka, kuya?
Hindi, wala, wala. Gusto ko lang yung Tintuloy, matuloy. Okay ah. Salamat. Yun lang, yun lang.
Na, ganyan lang, minsan lang yung magpakasweet. Dali na.
Ay, naku. Hindi talaga ako sasama sa
At ayun na nga, nagkulitan na yung magninong. Talaga naman sobrang sweet naman itong talagang inaanak niya. Oh.
Pero
Maraming maraming salamat sa iyo, Han. Mahal na mahal kita.
happy
Birthday, alam mo yan. Salamat sa pagmamahal at pag-aalaga mo sa akin. At alam kong marami tayong pagsubok na pinagdaanan at hindi tayo bumibitaw hanggang huli.
na darating
Darating din ang time na alam ko at alam na dumarating tayo sa pagsubok pero ibibigay ni Lord yan kung hindi natin kayang dalawa yan.
mo, hindi
Alam mo yan, Han, hindi kita iiwan.
iwan pero ko.
Kalimutan ka man, pero ako, nandito ako, patuloy na magmamahal sa'yo at magmamahal hanggang sa kabilang buhay. Happy birthday, Han. Si Nando lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan.